So karon, mga kaprobinsya, ikatulo ka adlaw na nato gikan pag-spray sa ato ang sagbot. Nag-spray ta og clear out nga gihaloan nato og ammonium sulfate. Atong tanawon kung unsay resulta, mga kaprobinsya, ug makita nato sa atong likod, no, nga nagyelo na gyud ang sagbot sama ka yelo sa ato ang uniform. <laughs> Og yelo pod sa atong ngipon. Alright.
Rockista Radio.
Maayong adlaw na usab kanato, mga kaprobinsya. So karong adlaw nakaset ang ato ang activities nga mag-spray ta karon og clear out tungod kay sagbot na ang palibot sa atoang gitamnan nga lakatan or binangay. So almost 3 weeks na gikan pagtanom nako. Ground weeding lang nako, mga kaprobinsya, tungod kay mao gyud ni ako ang plano. Magtanom ko daan before ko mag-spray og sagbot tungod kay ako ang na-anticipate kung unahon ako og spray og herbicide, mahulpa na ang sagbot pero ang ato ang saging wala pa katubo. Sa akong analyze man gud, mga kaprobinsya, is 3 to 4 weeks ang lakatan musibol na, pero sa ato ang naobserbahan, 3 weeks na sila karon, wala pa. So naa pa tay higayon, naa pa tay panahon nga mag-spray og clear out. So sugdan nato, mga kaprobinsya, og ipakita nako sa inyo ha kung unsa ka gamay lang ning ako ang area. Naa pa lang ni sa mga 3/4 hectare, pero ang ato ang isprayhan karon is naa pa lang sa 1/4 tungod kay dili man nagkadungan-dungan og tanom nato. Ang ako ang isprayhan karon is nakauna lang ko og 200 pieces niini ka similya sa lakatan. So kani ang ato ang unahog spray, next week na pod mag-spray na pod ta atong sunod nga ato ang gitamnan nga nisulod pod og 150 ka pieces sa ato ang lakatan. So shout out sa tanang mga nakarelate sa ako ang video og malihog lang ko og like na share yan na hit ang notification bell para ma-update pa ta mo sa ako ang sunod nga mga video. So disclaimer lang, mga kaprobinsya ha, dili ko expert niining paglakatan pero nag-eskwela ta sa YouTube sa ato ang mga silingan nga mga eksperyensyado. O shout out sa kuang mga silingan diri nga nagtudlo sa kuha kay Master Tumon, Master Abel, Master Jonathan, Master Topper, si Master Edo ug si Master Naning. So shout out sa tuang tanan diri sa Barangay Calauag, sa Pikit North Cotabato, particularly diri sa Barangay Calauag. So once again, happy farming kanatong tanan ug sugdan na nato ang Orimos. Alright.
So dili na to mahuman ang atong activity karong adlaw kung wala ning mga himan sa panagat, mga kaprobinsya, na diha atong clear out atong mega sardines. <laughs> Empty lata lang na siya, mga kaprobinsya, man atong taksan ug atong ammonium sulfate nga i-mix sa medisina. Ug syempre ang ato ang sprayer, knapsacks.
Og man itong area nga atong isprayhan, mga kaprobinsya, na lang ni sa mga 1/4 hectare siguro. 200 ml lang atong gigamit nga clear out. So partially shaded na kalubihan. So mga gagmay pa man, so hiyang pa ato ang saging niini, mga kaprobinsya. So mo na ni nga ato ang mixing, mga kaprobinsya. 3/4 lang ang kadaghanon sa ato ang medisina nga gamiton tungod kay nag-mix pud ta, nagabasal ta og ammonium sulfate. So mas effective kung naagyoy ammonium sulfate nga atong gamiton, mga kaprobinsya. So 3/4 lang niini. O ato nang i-transfer diri sa ito ang pangmalakas ang knapsack. So shout out once again, Master Abel sa iyaha ta nakahuman, nakahiram og knapsack tungod kay beginners ta, wala pa tay napalit nga sarili gid nato. So dalahon nato niya to ang na-mix dito sa atabay or bomba nga ato ang kuhaan og tubig. Og isa lang ka lata nga ato ang i-mix niini, mga kaprobinsya. So ang uban tagduha ka lata sa ammonium sulfate, pero nakatry naman gud ta nga effective gihapon, makapatay gyud og sagbot bisan sa 3/4 lang na mixing sa medisina og isa ka tinapa. So transfer na ta sa tabay, mga kaprobinsya. O gikan sa ato ang area, mga kaprobinsya, padulong diri sa bomba natong kuhaan source of water. So nasa mga 200 meters, pero naman tay motor, so mas dali na lang. So diri lang nato i-mix, i-mix-mix na to na insan, galing talaga ng insan ko. So mix-mix na yan.
So karon, mga kaprobinsya, second knapsack na ta. So gibati na pud tag kahawi, no. Gibati na pud tag kakapoy. So pasalamat lang gyapon ta sa Ginoo nga gitagaan ta karog mayong panahon aron makahuman ta sa atong trabaho. So continue ta, mga kaprobinsya. So ayon, mga kaprobinsya, pang third knapsack na ta. So kapuya eh, lami kay dili humanon ba, pero kinahanglan nato humanon para magsabay og kapatay ang ato ang first batch nga pag-spray. So karon, mga kaprobinsya, ikatulo ka adlaw na nato gikan pag-spray sa ato ang sagbot. Nag-spray ta og clear out nga gihaloan nato og ammonium sulfate. Atong tanawon kung unsay resulta, mga kaprobinsya, ug makita nato sa atong likod, no, nga nagyelo na gyud ang sagbot sama ka yelo sa ato ang uniform. <laughs> Og yelo pod sa atong ngipon. Alright. So ipakita nako sa inyo, mga kaprobinsya, kung nag-success ba ta sa ato ang plano.
So mo na inyong nakita, mga kaprobinsya, ni hulpa na gyud nga patay na. So dili pa gyud totally patay ang sagbot. So yellow yellow na, mga kaprobinsya. Ug natay gipangbilin nga mga walay sakit nga mga lakatan, kana na pud ato ang sunod nga abunuhan. So open na ang iyang punuan, dili na siya sagbot. Kana diha mo ni ato ang girehab nga area, area to nato, mga kaprobinsya. So abot na diha ang ato ang gi-spray, naa lang sa 200 ml ang ato ang gi-spray, no. So 200 ml nag-equivalent siya og upat ka knapsack.